Dating tarantado. Ngayon gusto magbago. Ngayon pauwi na kami sa aming kababahay-bahayan. Dito pala kami sa lugar ng Tiano Arte. Ah, malapit namin sa... Patawid namin guys. Update na lang namin kayo pag nandun na kami sa ano.
Uy, di matatawid, Barbara, ano ka ba?
Ay, di pa pa tatawid. Sige, update na lang namin kayo pag maglalakad namin papuntang tawiran.
Layo. Anong tanga? Nakakatakot siya sa likod. Inusip ko. May
Ito yung nangyari sa araw namin. At pauwi na kami. Ngayon, ito yung nangyari sa araw.
Idol!
Nangyari sa araw namin yun.
Hawakan ko.
Dito kami sa Arte.
Ay, ako si Marmar ito nangyari sa araw ko.
Ay, nangyari sa araw namin.
Ah!
Nagpipicture-picture sila guys.
Kaya ko si Marmar dating tarantado dati. Yun nga.
Ako si Marmar.
Guys. Natawid na pala kami at nakita namin papa ni Ella nung natutulog. Ay no.
Hindi na natin nadaanan yung ano namatay.
Dito na pala kami sa Arten. Ay, Arten tuloy. Sa Marcelo Santiago. You know, baby. Si Jonah pala. Ang bait.
Hindi!
So guys, nahilo ako sa kinakain kong lugaw. Ang pangit ng lasa.
Magkatabi sila!
Nabitin ako guys. Bitin ako sa lugaw niya. Tangin ng baho. May ano, may, may luyang ano, ilaw. Ano masasabi mo sa kinain kong lugaw? Masarap ba o hindi?
Ewan ko sa'yo, ikaw kumain, sa'yo mo tatanong.
Tangin na, pangit ng lasa guys. Nauumay ako. Sana sa pas- sa susunod na balik ko dyan, sana masarap na. May ano namin, naka-ready lang. Kalamansi, may sili, may bawang.
Bawang.
Basta kahit ano. Kahit lagyan ng suwit o suka.
Toyo suka.
Lugar, singkong gabi na laro, singkong gabi na laro. Laro. So, dito pala kami sa Manila Bay ngayon guys. So, lugar ng tapunan ng basura. So guys, dito na, hanggang dito na lang yung video namin. Ipuputol ko na.